Pauwi naman po tayo ngayon mga divers galing sa trabaho. Sumakay po ako ng fast craft. Yan. Nakasara po yung trapal no kasi mainit po sa loob. Cho, porma sa cho. Ah! Kubugi mana oh. <laughs> Yan. Dahil hapon na po mga divers, uwi naman po tayo ngayon. Yan, sumakay po tayo ng fast craft. Uy, delikado ka. Kinsa ka.
Kuya ni. Ate motor niya wala.
<laughs> Oh, ayan o. <laughs> Pina-reserve na muna.
Sakto ra gid. Ah, dahil lang dupan ako kana.
<laughs> Ayun. Oh, may karga pala.
Ah, kay mo gamay mga eh kung sama rin ba. Ubos pa di ba?
Ke.
Sama rin mo gamay. Ah, makatagilid sa gilid ba siya?
Sakto ra dili.
Yo, pagkatagilid ba siya ba?
Ya? Oh.
Ah, ya.
<laughs>
Tama okay. Ah. Okay, ay kayo mga tagilid siya. Pagpira ba na ulan?
Sakto lang kay makaliso-liso ka ba?
Hala. Tagilid pa gid. Ah. Parehas gamay lang na mga TV. Yay.
Unsa maka?
Na TV. Oh, vlogger ba ito si kan ba?
May karga po kaming kabaong ngayon mga divers, kasabay namin sa sakay. Ayan o. Kasi siguro walang kabaong doon sa isla. Ayan po, pauwi na po tayo galing sa trabaho. Buti na lang maaga po kaming ano po, pinauwi ng ano boss namin. Kaya boss Tacho. Cho, libang ka Cho.
Init na init.
Eh, mainit.
Init.
Takot ka sa init.
Baka maitim ako.
<laughs> Sabi Tacho, takot siya sa init kasi baka maitim pa siya. <laughs> Yun po maliit na bangka, no? Mangingisda. Paluwas po kami ng isla mga divers. Galing po kami ng Lapu-Lapu. Patawid ng Olango Island. Ayun po Olango Island, no?
Ah. Init. Yan, ayan, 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 ayan. <laughs> Tago muna tayo kasi may nagpa-picture. Baka makasali tayo. Ayun o. Pumurma. Yan. Yan, malapit na po tayo sa Olango Island mga divers. May nagpa-picture pa yan. Tago muna tayo. Baka makasali tayo sa picture niya. Baka tayo po maka-distract. Yan o. Malayo na po tayo sa Lapu-Lapu mga divers, no? Siguro biyahe tayo ng mga hanggang 15 minutes or 20 minutes. Yan. Yan, tapos na po sila nagpicture. Kaya makakuha na po tayo ng view dito. Yan. Malapit na po tayo. Mga ilang minuto na po. Ayan. Pumusing na po si ate. Para maganda pong kuha. Ayan po. Ayan, ayusin nyo. Smile before. Kaya ayan po, malapit na po tayo, no? Yan, malapit na po tayo dadaong. Yan! Dadaong na pong sinasakyan mga ka-divers. Dadaong na po tayo dito sa port ng Olango Island. Yan po. Pag gusto mong magdala ng four wheels, pwede po dito kasi may barge po dito na Jamalia. Yan. Pwede din ikarga yung motor at saka four wheels. Yan, pwede dito. Yan. Dadaong na tayo. Welcome to Olango Island. Yon, tinatapon na po nila yung lubid para makapurma. Dito po lang mga daghang pambot pinanago dito. Way mga oh, sayo na uli gikasoping. At nilagyan na po nila ng hagdanan. Yan.
Yan. Bababa naman tayo dito sa fast craft. Yan, nakababa na tayo. Ito po yung port ng Santa Rosa. Mga sab ano po ka ron? Yung ako mo bayad daan sa parking. Yan.
Lupit ng kasaba.
Boss, ara boss. Ah, kap.
Bilang ko.
Andito na tayo sa port ng Olango Island. Okay. Lingis oh. Oh, ano? Da, grabe.
Okay, ang lungon.
<laughs> Biyaan mo dong.
Kilid pa siya.
Oo.
Kapoy. TV, TV. Free wifi pag ito.
<laughs> Da!
Nakilak na ko nga to dong, ariya na to dong.
Sakay naman tayo ng habal-habal o tricycle papunta ng Barangay Baring. Oh. Kado ni. Yan, kaibigan ko. Eh. Yan, dito na po tayo. Bayad muna tayo sa parking natin, mga drivers. Kay gikasabaan ako kanina. Hanapin ko muna yung, ayan, asa na? Ay, ito pala. Kala, ayan. Kaya thank you for watching, mga drivers.